Talk about men. Gaano kahalaga ang mga lalaki sa kaligayahan ng isang babae?
Sobra, syempre, Tito Boy. Yun naman talagang mag-inspire sa'yo. Yun yung magpapasaya sa'yo.
Oho.
Yun yung lahat.
<laughs> Okay. Um, kaya mo manligaw sa lalaki?
Ay, Tito Boy, yun lang hindi. Hindi ko kaya mag-first move masyado. Ah, as much as possible, ah, gusto ko sila una para mamaya ma-offend sa akin o hindi masyado.
Oo.
Pag biruan, kaya ko. Pero pag seryoso na, ligawan kita. Boom. <laughs>
Anong klaseng ligaw ang preferred mo? Ma, gusto mo yung, what language? Bulaklak, ma-date, ma...
Ako po, gusto ko po time tsaka acts of service. And, syempre, unang-una, manligaw ka sa pamilya ko bago sa akin.
Importante yon.
Yes.
Umaakyat ng ligaw, kilala ang mama, kilala ang mga kapatid.
Oo. Kasi hindi ako papayagan ng sino-sinong lalaki. Tapos, ano, lalabas-labas ako. Sinong, gusto ko, syempre, aware yung nanay ko. Ito yung mga kasama ko. So, magpakilala ka.
Yung mga red flags, halimbawa pag may nagkaka-interest sa'yo, ano ang mga red flags para sa'yo?
Red flag sa akin, Tito Boy, yung babaero. Tsaka yung mayabang. Turn off agad ako dun.
Okay.
Kahit anong yaman mo, kahit anong gwapo mo, pag mayabang ka, ayoko sa'yo.
Or, kaagad yun, ayaw na.
Wala na.
You, you are a social media superstar. Ma, ma, I'm sure marami ang nagme-message. I mean, do you... <laughs> Marami?
Marami po.
Oh, how, how do you handle them? Uh, do you entertain?
Pag bet ko, oo, sumasagot talaga ako. Pag nagsaslide sila sa D M ko, oh, tapos bet ko, tara, halika, labas tayo.
Okay.
Ah, ah.
Oo, pero pag hindi bet.
Pag hindi bet, hindi ko naman sinisin o binabastos. I let them, ano, kasi ayoko din syempre masaktan sila kasi wala man sila ginawang masama sa akin.
Tama.
Pero yun.
Totoo ba na pag halimbawa ang engagement uh, malakas, it's also good money? Because I would hear that.
Siyempre, Tito Boy, pag malakas yung ano, mataas yung views, pera din yun.
Oo.
Oo.
Lalo na YouTube, di ba?
Doon, opo. Yes.
Oo. Is, is money better in social media?
Yes.
Wow. Okay. As in, uh,
As in, malaki po. Ano ba yun, digits?
as in,
One, two, three, four.
six, seven
Ano ba yun? Basta millions.
millions, oh, seven, seven, eight.
Oo. <laughs> Tatanga. Sabi ko sa'yo, hindi ako magaling sa number.
Ako din, hindi rin ako mag... <laughs> Kaya binibilang ko rin <laughs> kung, kung, kung ilan.
<laughs> Opo.
Pero there are good months, there are bad months. Or talagang consistent.
Consistent po millions.
Galing. At saka napakaswerte mo kasi uh, magkaibang mundo, uh, bahagi ka eh. Uh, you're in show business, you are in social media, and not everybody has been successful. Do you realize that?
I, I,
Nasa pagkadami-dami ng rejection na pinagdaanan mo, ngayon naman, pwede ka dito, pwede ka sa showbiz.
ako po, uh, sobrang, sobrang, ay, alam ko po na blessed ako. Hindi po ako tanga na, ay, ganun po ba? Alam ko pong blessed ako. Kaya nga po ako nagsishare ng blessings at kaya nga po ako nakaka-appreciate sa mga ginagawa ko. Kaya din ako nagsisipag is because I am blessed and I will work as much as I can.
Halimbawa sa movies, how far would you go?
Would you do frontal nudity?
Ano? Eh, baka sila hindi nila kayanin. Oo. Kung kailangan. Hindi Opo, kailangan.
Kung kailangan ng role, kailangan ng gawin, you would do it.
Yes. Kung para sa trabaho at maganda naman yung script at maganda yung storya, why not?
That's how comfortable you are with your body. Anong inseguridad mo?
Marami pa rin.
Katulad?
Mm, I think na-embrace ko kasi lahat ng insecurity ko. Pero dati yung ilong ko po. Kaya nga sinasabi niyo retoke, retoke, insecurity ko nga to. Ayan oh. Kasi hindi siya super...
Hindi, makikita mo naman dun sa mga old clips.
Opo, pero yun po, insecurity ko po, isa dati talaga is ilong.
Pero papasok ka ba doon? Magpapa...
Eh, hindi na.
Oh.
Bahala kayo, okay na ako, masaya na ako. Kontur-kontur na lang yan.
Tama naman. Tama naman. Okay, ang katanungan, naging sugar mommy ka na ba? Ano ba ang kwento dito? Okay.
Tito Boy, ito po ah, hindi ko nilalahat ang lahat ng artista. Alam ko maraming mabait dyan at alam ko maraming iba. Pero opo, proud sugar mama, baklang-bakla to.
<laughs>
Yes.
Okay, paano ba? I mean, katiting lang. Uh, wh- what is the story? Naging boyfriend mo? Nanliga? Ano ba?
Hindi, hindi ko naging jowa. Yun nga eh, masama. Pero okay naman ako kasi mapagbigay talaga ako, Tito Boy. Ah, mapagregalo ako and
Ano-ano ang mga niregalo mo? Para lang maunawaan namin yung konseptong yan.
yung relo kasi hindi ko na niregalo kasi parang sobra ka naman. Kapatid ko muna, unahin kong bigyan ng relo bago ikaw.
Pero may balak ka.
Hindi, nanghingi eh.
Ah, okay.
Mm-mm. Ano ka?
Ano pang mga hiningi?
Wala, mga branded, ganyan.
Mm-hmm.
O, di ba? Pero yung dati naman, yung ex, ex ex na parang landian and all, more on mga pagkain, gas, ganyan. Ah, pera, pang-allowance. O, di mo kaya, allowance.
Talaga?
Ah! Hindi ko siya ganun kagwapo.
Okay. Pero nagbibigay ka.
Bibigay ako, syempre. Gusto niya na.
Ganun ka talaga umibig.
Akala ko kasi mapuputulan siya ng kuryente. Akala ko may mangyayari sa kanya pag di ko nabigyan ng allowance.
Ayun.
Kaya yun.
Nagbibigay ka ng allowance?
Hindi naman monthly ah. Minsan-minsan lang.
<laughs>
Mga every three months. Oh, babe, ubos yung pera ko. Oh, ito.
Ah.
Ah!
<laughs> Ito yung dati. Pero yung huli, mga branded na.
Apo, dati. Yung huli na, ah, yung artista.
Pamahal na ng pamahal.
Yung isa kasi hindi artista.
Okay.
Ito po, artista yun, naghingi ng parang watch, tapos mga regalo. Para, hindi naman parang, ang ganda ng watch na to, no? Tapos, titingin-tingin ka pa sa akin, akala mo bibilang ka ta? Tapos yung mga ano, sa'yo ba to gali? Itong ano na to, yung branded na paper bag? Sabi ko, hindi. Hindi ako bibili ng branded na paper bag. Hindi pa nga tayo, bibilang kita. Tapos mga hotel, lahat ako nagbabayad, ganyan.
Okay.
Ano yun? Minsan naman, tapos yung dinner, ako rin, ano to, pati wine namin, lahat ako. Tapos yung pinakamasama yung loob ko, hotdog na nga lang, mahilig ako sa hotdog na, ano, may sandwich ha. Tapos, syempre kaya ko ubusin yung isa kasi gutom ako, hinatian pa ako. Kasi daw kulang ng budget. Bakit? Ano?